Ayan na. Dumating mismo si
Unahin muna natin dito. Unahin niyo muna dito. Tanggalin niyo na muna yung mga
Sandali lang, may mga bata pa.
Ay,
Bayan nyo, hanggang magigil kayo!
Binigyan na ng notice, ha? May notice na to, may pag-uusap na barangay dito, tsaka
Hoy!
Oh!
Ha? O kaya,
Boys, tanggalin niyo na yung gamit.
kaya ito, tatanggalin natin. Tsaka ito, additional na nila yan, oh. Additional yan, ha? Titignan nyo ron, oh. Kaya pare, tanggalin nyo.
Pare, pare!
Oo. Tao!
Oy!
Tao, tao. Oh.
Kayo!
Gina, gina. Oh.
Baka maigil kayo. Laban nyo na
Tao natin, tawagan niyo ang tao natin.
Ilang taon lang yan. Di ba na naman ang uupo? Tignan nyo.
Para tayo.
Iwan din kayo. Mga bata dyan, ha?
Oo, kasi sumikat lang sila!
Gina, gina.
Hindi nyo mag-antay. Sila. At least sikat sila. Nagiba nila yung barangay na priority nila.
Ate,
Ay, ba't tura?
kahit kanino ba sila?
Ayan.
Oo, sasakay. Tawagin yung mga tao.
Kaya na, may buhat pa, may buhat pa.
Ano pag-interesan?
May buhat pa sila, may buhat pa sila mga bata.
Oh, doon sa bahay ko yan! Doon sa bahay ko yan! Malaki bahay ko!
Sige na, pare. Bumuhat na tayo.
Sabi natin,
Saan yung dadalhin niya, sir?
sa engineering.
Oo.
Ha?
General, saglit.
Ah, kaya gusto niyo po.
May accountability yan eh.
Ah, sige po.
Oo, wala ka namang accountability dito eh.
Okay. Sabi niyo po.
Kalakal yan eh.
Baka pwede ho yung mga
Mabebenta yan eh. Wala akong sa plywood eh.
Hoy, yung mga meron dyan, labas na kayo dyan!
Pengi naman kami.
Hindi ho nyo kailangan dito.
Kung hindi kailangan magsilayas kayo dito ha. Wala kayong papel dito ha.
Madam, doon lang muna ho kayo. Please. Pwede?
May bata ako dito eh, nag-aaral eh.
Kaya nga, dyan lang po muna kayo. Dahil dito ho kami. Okay? Pwede? Ha? Baka kayo may mamabagsak na kayo dito.
Ay, hindi oh.
Sige na po. Paalisin mo na nga yan.
Hayaan nyo na.
Pare!
Buti na dapat sa Hindi kayo mamumroblema sa
Huwag ka na dyan, huwag ka na dyan, huwag ka na dyan.
Sige na, doon muna ho kayo.
amin.
Sabi mo na kayo hindi kayo kailangan pare.
Pesa, pesa! Asaan ang Manila Garden? Katotohanan, hindi yung side mo lang.
Tulong na lang. Ha, para makuha para...
Vlogger mo, isang side lang.
Hindi, paano yung tao nyo?
Ay, mga tao niyo, kuya, kunin na to.
Tulong na lang, pare. Tulungan nyo na para mabumilis tayo. Ha? Sige na. Tulong na lang, tulong.
Alam ko malakas na
Yan, para magamit nyo pa to, oh. Yung mga gamit dito, oh. Pagkukuha nyo na. Sige na, tulong na lang yung barangay, pare, ha? Sige, kunin nyo.
Dati,
Okay, okay. Huwag na, bigay nyo na, ha? Bigay nyo, oh.
Ah, nako, ikot!
Hindi ba lang yan tinatapos yung birthday mo?
Hindi ka man lang nag-birthday mo?
Eh, natin, hindi kayo, no?
Sayang, ayaw natin. Ginigiba yung barangay natin.
Patagilid ang ano niya, patagilid ang Ando nga ka na muna. Mababali yan. Boss, nandiyan na po sila, boss.
Electrician, paki-cut mo yung power.
Tulungan niyo muna magbigay. Yun, yun!
Ay!
Yung bubong.
Okay.
Unahin mo yung bubong. Yung mga tao natin, yung bubong. Ha? Unahin mo na yung mga bubong.
So, wala na. Hindi na natapos 9.7. 9.7 yung bago. Hindi na natapos yung ilang ginawa. Giniba na. Tagal, nabalik na. So, pakita ko lang sa inyo, yung rotary matagal na palang barangay. Matagal na pala siya. So, napansin ng taong bayan. Dahil nag-extend sila, hindi na
So ito na po yung update natin ngayon dito sa may Barangay 208, no? Yan. Sa ibang giba na.